Nakakulong ngayon sa tanggapan ng Criminal Investigation and Detection Group ang anim na mga pulis na sangkot sa pamamaril at pagpatay sa binatilyong si Jemboy Baltazar sa Navotas City. Ayon kay CIDG Director Major General Romeo Caramat Jr., voluntaryong sumuko sa tanggapan ng CIDG ang anim na dating miyembro ng Navotas Police. Kinilala ang mga ito na sina Police Executive Master Sergeant Roberto Balais Jr., Police Staff Sergeant na sina Jerry Maliban, Antonio Bugayong Jr., Nico Pines Esquilion, Police Corporal Edmar Jose Blanco at Patrolman Benedict Mangada. Ang pagsuko ng anim ay kasunod ng warrant of arrest na inilabas ng Navotas City RTC Branch 286 dahil sa murder case na isinampalaban sa mga ito. Una na ring dinismiss sa serbisyo ang anim na mga pulis dahil sa kasong administratibo kasabay ng rekomendasyon na suspindihin ang 22 iba pang pulis Navotas na sangkot sa pagpatay kay Baltazar noong Agosto 2. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.